Naimbag nga aldawyo manen, kakabsat, mga kamami. So, datoy nga aldaw ket aldaw ti panag-awat iti ayuda nga 1K. So, nagpila tayo, apo, nakigtotak ta idi i-announce da metten ti letter L nga by family kasi yun. Letter L, letter L lahat, sunod-sunod na yun, automatic. So, nung punta ko, wala akong pangalan. So, wala dun sa listahan. So, pumunta na lang ako dun sa tinuro yung isang sir, "Dun ka magtanong," sabi niya. Pumunta ako, pina-check ko talaga yung pangalan ko, so wala. So, pumunta naman tayo dun sa taas at pina-update na yung pangalan. So, meron na. Antayin na lang daw natin. So, ano, sabi ko naman, "Bakit naman hindi po yan based on the votes, ganon?" So, kasi as long as you are 18 and above and you are residents in that place, you will have that 1K, no matter what. So, ano, tapos na, nung pinag-aantayin ko na yung pangalan ko, natatae ako. Eh, halos kami na yung huli dun, naiwan nun. Umalis na lahat ng tao. So, pumunta ako ng CR. Nung pagbalik ko, nakapila na lahat yung naiwan. Tapos sabi ko, "Asan pangalan ko?" <laughs> Sabi ko, hindi ko narinig. Pumunta ako dun sa taas ulit, tinanong, "Meron naman na, in-announce ko na kanina," sabi ni sir. "Ay, thank you, hindi ko narinig," sabi doon. Pumila ako sa number 1. Pero hindi ako makasingit-singit kasi puno na. So, buti na lang si kagawad, tinulungan niya ako, pinasingit ako doon. So, nagte-thank you ako sa kanya. <laughs> So, gaganon lang, mga guys. Bye-bye!